Still watching pa kay LCD guys, malapit nang matapos. Kumain! Sabi ni Sisi Mirlet. Yes, pag gutom na kumain, Sisi. Kumain na tayo dyan. Bro Rider, kumain ka na ba? May pasok ka ba? Ang bilis ng takbo dito, ano? Uy, galing. Khalid Airport. Thank you so much guys sa pag-antabay, sa pag-stay. Ayan, meron pa tayong, ano tawag dito? Meron pa tayo, may isang oras pa akong ano ha. Isang oras pa hilingin ko sa inyo guys ha. Sa gusto mag-stay, 2 hours lang yan. Yes, may pasok ako. Same tayo. Appear. <laughs> Appear. Ayan. Sisi Marichan! Naka-live siya, oh. Mega love shout out sa'yo, Sisi. How? Thank you so much. Thank you so much sa mga play mo sa akin. I-re-replay na lang kita ulit. Ayan. Reply-reply na lang tayo <laughs> kasi sabay tayo nag-LS. <laughs> Ayan. Ayan. LCD, thank you so much. Ay, si ano to? Si Nelson Ilek, lagi itong nagko-comment sa akin. Panoorin nga natin. Still watching kay LCD TV. Ayan, may 5 minutes pa natitira.
Ayan, thank you so much everyone. Bakas, bakas, bakas gid kita sini. Ay, ganun talaga. Ganyan talaga, guys. Ganyan talaga, bro. Basta wala kasaligan sa pangabuhi mo, amo gid na. Basta ipon-ipon lang. Huwag lang makalimot mag-ipon. Araw-araw kailangan may tabi. Ako, I make sure araw-araw may tabi ako, bro. Kahit 20 lang, nagtatabi talaga ako. 20, 10. Sa kaya lang, bago ako gumastos, nagtatabi talaga ako. Kasi pwedeng dumami yun eh. Hindi mo mamamalayan, madami na. Tapos the time na mangangailangan ka, meron ka kaunting makukuha. Hilig ko yun. Kahit tigpipiso lang, ang dami ko kayang lagayan tigpipiso. Siguro abot na ng mga ano yun, kulang 1,000 yun. Ang dami eh. Mga Tupperware na mga empty, nilalagyan ko yun. Pag may sukli, binubuhos ko lang doon. Pag napupuno, dyan ka. Tapos another open, dyan ka. Ganyan. <laughs> Pero pagka wala namang barya, syempre nababawasan din. Pero mostly, kasi 'di ba, kapag ka pupunta ka ng palengke or ano, kapag barya-barya ang dala-dala mo, mabigat din yung barya. Siyempre, hindi mo pipiliin na yun ang bibitbitin mo. <laughs> Kaya bitbit ka lang pagka bibili ka ng mga suka, ganyan, mga bibili ka ng toyo, yun yung mga binibitbit ko. Ayan. Kaya marami akong barya. Salamat sa inyo dyan, guys. Baba lang po ng bahay. Sa may gusto dyan makipagdikitan, baba lang ng bahay. Sa mga hindi ko po napuntahan na live, ayan, bawi kayo ngayon. Bawian niyo ako, guys. Lapag lang ng lapag. Sige lang, may isang oras pa tayo. <laughs> Ayan. Sisi Samok, alam mo yung nakaraan, di ba may highlight ako sa short?